Yung deepfake uh, claiming that President Bongbong Marcos was urging military action against China.
Hmm.
Basically, para instigating an armed conflict with China.
Hmm.
Yung video niya kumakalat, no? Kunwari sa Facebook, kasi napanood ko siya sa YouTube eh. Uh, I suppose kinalat din sa Facebook yan. Yung ganyan ba pwedeng i, ano yan, idaan sa Facebook Oversight Board? Sa Meta?
Kung nasa Meta platform siya like Facebook as you said, Christian, pwede, pwede, pwede siyang dumating sa oversight board. Pero ang pagkakaintindi ko, hindi siya sa Meta platform, 'di ba? So pero tama yung sinabi mo na usually yung mga ganitong klaseng content, minsan it crosses platforms. Hindi lang siya hindi lang siya sa isang platform lang, 'di ba? So we see that a lot also.
Mm-hmm.
For example, merong post na nag na nag-appear sa Twitter or sa X, and then screenshot, ire-reshare siya sa ibang platforms like Instagram or Facebook. So we see a lot of cross-platform activity. Although itong s itong deepfake na, um, na na kumalat sa ibang platform, personally hindi ko 'to nakita kasi sa dun sa platform na yun kasi na-remove na siya and I am not sure kung kumakalat siya sa sa iba sa Meta's platforms, sa Facebook or Instagram.
Okay, before we continue, konting public service lang sa mga naguguluhan pa rin, no? To talk about the style book. The style book. Uh, Jen, bear with me for, for uh, a few minutes. Hindi naman minutes, seconds lang. May nagtatanong kasi, Mister Christian, bakit hindi mo po ina-address na presidente si B B M? Uh, gawin natin, mahal na Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Okay na po ba yan? <laughs> Problema ko yan, last, ano pa, last administration pa. Meron ba kasing tinatawag na style book sa journalism? First mention, President Bongbong Marcos Junior, President Marcos Junior Subsequent mentions, pwedeng Marcos, pwedeng B B M. So, hindi po sign of disrespect pag binanggit ko lang po B B M. Example, si Pope Francis. Pag nagbasa po kayo ng, ng mga stories uh, sa wars, for instance, Pope Francis, pwedeng Francis lang. Hindi po ibig sabihin binabastos. Kasi yung na si, si Trump, si Obama, si Biden, di ba? Hindi po kabastusan pag ginamit yung term. Ilan po, pinapaliwanag ko lang po ulit. Okay? Ayan. Back to regular programming, Jen. Nandiyan ka pa ba? Sorry ah.
Oo. <chuckles>
Dito sa podcast ito kasi kailangan ipaliwanag yung mga ganyang bagay na napakasimple. Okay. Uh, so, clearly, yung ganyan, ano, ano yung mechanism ng ano dyan, ng, ng Facebook? Kasi I suppose this won't be the, the, the first and definitely uh, this won't be the last when it comes to deepfake videos or audio that can be used to to try to manipulate public sentiment. Ano yung ano yung ginagawa ng ano diyan ng Meta?
Yes. So, first of all, I would like to confirm what you said, Christian, na ginagamit nga 'to sa elections and we've seen that already, uh, deepfakes being used in elections. I think importante rin na pag-usapan, ano ba yung masama sa deepfakes, right? Kasi pwede namang, um, sinishare mo or pinopost mo yung deepfake, not because meron kang sinister or meron kang bad intention, pero pwedeng kinokondena mo or sinishare mo lang to raise awareness na itong klaseng technology na 'to, meron na, 'di ba? So, I think mahalaga na isipin rin natin ano ba yung purpose kung bakit sinishare yung post na yun. Yun yung mas mahirap, 'di ba, na paano mo i- paano mo malalaman ano yung totoong purpose kung bakit sinishare ang post, and we can talk about that, about disinformation later on.
Okey.
Pero, um anong ginagawa ng platforms? So ang ang best practice ngayon na even policymakers in the E U and in the U S are pushing big tech companies to do is to label. Label the the manipulated media. Kasi as I said, wala namang wala walang inherently masama sa manipulated media. Walang inherently masama sa isang photorealistic or photorealistic image or realistic video or audio, 'di ba? Ang depende kung ano yung nakalagay dun sa depende kung ano yung content nung video or audio na yun. Pero at the very least, kailangan nakalagay made with A I or i-label na ginawa siya, ah, gamit ang A I. So not necessarily removal ang solusyon sa manipulated media kasi hindi depende kung ano yung content nung media.
Eto example, kunwari ayan, I understand yung ano, eh, kasi kailangan may wide latitude when it comes to tolerating A I din kasi baka naman hindi malicious, minsan katuwaan lang, 'di ba? Pero dito, kunwari pineke yung boses ng isang head of state or head of government, tapos yung mukha niya kunwari, ah, pinagmukhang siya yung talagang tao dun sa image na yun.
Hmm, yes. Mhm. Mhm.
Tapos sinasabi niya, "I want to wage war on China." Clearly nakakatakot yun, 'di ba, because baka may isang lunatic or siraulong maniwala, 'di ba?
Mhm. Mhm.
Yung ganyan, ano yung specific policy 'pag gano'n na yung level ng disinformation?
So kapag gano'n, because it risks, um, imminent harm, uh, to physical safety or in violence or war, um, dapat yun tanggalin yun. Kasi meron na siyang specific harm. Tiningnan natin yung content nung manipulated media, it incites it could be interpreted as incitement to violence, um, ta- tatanggalin yun for violating other content policies of the big tech platforms.
Yung ganyan ba motu proprio pwedeng gawin ng Meta, ng Facebook for instance? Or someone needs to to file a complaint, uh, for that to be removed?
Ah. Motu proprio, ah, pwedeng gawin yun ng Meta.
Or any other platform actually.
Okay. Kasi nung sa, sa YouTube, no? So tinignan ko, sabi ko, bigla nawala. Kasi nung unang pinanood ko siya, nandun pa eh. Parang the following, after, after a day, one day, nawala siya. Okay. So pwede rin pala, no? For instance, sa Meta. Ito pala, so can you talk about the, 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 the experience that you had, no? Pinag-aralan mo yung impact ng ano, ng deepfakes or misinforma-, disinformation in the context of elections, no? Kung paano ginagamit yung mga digital platforms.
Mhm.
Ano ba yung mga scary lessons that we can, uh, draw from, from your observations? You, you, you covered yung Myanmar, tama, no?
Mhm, yes.
Kasi mag-e-election tayo dito sa ano eh, sa Pilipinas sa twenty twenty-five. Ano ba yung mga dapat nating bantayan?
So yung naiisip ko sa na related sa elections, merong news dito earlier this year, um, nagkaroon ng primaries kasi 'di ba magkakaroon din ng U S presidential election this year, and isang part nung proseso na yun is yung primary for, um, nominating a presidential candidate.
Yes.
And then sa isang state dito sa New Hampshire, parang nagkaroon ng audio deepfake na yung presidente, President Biden, um he was encouraging voters not to vote for the primary kasi daw
Mm. Parang disenfranchisement ang mangyayari.
Yes. So magkakaroon ng voter suppression. So yun ang isang real threat. So even here sa U S nangyayari yan and in fact, legislators and policymakers are looking into the issue. Kasi isipin mo yun, Christian, hindi kung sinusuportahan mo yung presidente and sinabi niya, naniwala ka na huwag kang bumoto, hindi ka boboto. So mananalo yung kabilang, um, political party. So talagang, um, yung threat to democratic processes posed by deepfakes is real.
Oo nga eh. Tsaka a- ano pa nga yun, medyo benign pa yan, no? Wag lang kayong bumoto. Basically, sabi mo, voter suppression or disenfranchisement. Pero paano pa kung sinabi niya, uh, nagwi-withdraw na ako from, kunwari, di ba, any candidate.
Yes.
For instance, may isang kandidato for next year saying, oh, I'm, I'm withdrawing my candidacy. Yun nga, yung problema, di ba, ang, ang isa sa mga issues natin dito sa, sa nangyaring disinformation, once it's out, it's very difficult to, to go after it.
Mhm.
Di ba, masyadong mabilis yung spread uh, ng ano.
Mhm.
Meron siya sariling velocity eh. So in terms of policy coming from Meta, how do you try to bridge that gap or narrow that gap?
Hmm. So, again, we have to look at the content. Ah, may distinction kasi yun, eh, kung ano yung ano yung nilalaman nung video or nung audio. Kasi manipulated media in itself is not harmful. Wala namang depende kung ano yung nakalagay dun, 'di ba? So, may distinction 'yan. If yung content niya, as we as we have discussed, um pinipilit niya yung mga tao 'wag bumoto or S- kunyari sabihin niya walang hindi ito yung voting actually Christian, it can be as simple as, ah, sarado yung polling place or sarado yung, ah, lugar kung saan kayo boboto, so bukas na lang, pero today na yung last day.
Yeah.
Ma it can be as simple as that or, um, so yung gano'n, a threat to democratic processes, ah, that it will violate most of the big tech platforms, ah, con- other content policies on, ah, voter in tinatawag nilang voter or census interference.
Tama, tama. Grabe.
So sa Meta 'yan yung policy, voter or census interference.
Mm.
Um, Pe
Papaano yan? Meron bang proactive, ah, mga tawag dito, approach ang Meta diyan?
Meron, meron. They take elections very seriously.
Papaano siya?
So meron silang, um, depende depende kung maraming factors ano yung kung ano yung tamang tamang response, tamang set of responses for a particular election. Pero usually, they set up an ele- yung tinatawag nilang election operation center so they could respond to threats, um, and challenges concerning elections in real time. So merong nilalaan na resources for that.
Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, pakilike at share na lang po para mas marami pang makakita at makapanood. Kung gusto niyo po makibalita, follow niyo na rin po ako sa aking mga social media accounts na nakasulat po sa screen. Pwede rin po kayo magpadala ng super thanks, super like, super chat at super sticker sa YouTube, saka Facebook stars po. Alam niyo po, malayo po mararating nito para makagawa pa po kami ng mas maraming video na makatutulong po sa pagpapakalat ng tamang impormasyon para sa bawat Pilipino. Kada like, subscribe, follow at share ay pagsuporta po sa tunay na independent journalism sa bansa. Maraming maraming salamat po.